Yes, ang ating tungkol dito sa isang bebot ha, na binubugbog ng kelot.
Bebot, bebot. <laughs>
Alam niyo ba, bakit mga friendship?
Bakit?
Kasi itong si
Oh.
Oh.
Bebot, binisto niya ang tunay na estado nitong karelasyon niya sa buhay. Na parang sinasabi, may asawa at anak yan. Dahil so, puso ka! Ba't mo sinabi? Pinospos pa niya sa ano niya.
Muntik ka na, ha?
Pinospos. So, no, <laughs> binugbugbog, di umano, binugbog.
Di umano?
Parang di na, ganun ang pagkakabugbog.
Pinagbugbog. So ngayon, pinos niya, sinasaktan ako. Sabi nga, ngayon ang ginawa niya, siguro sinabihan siya ng kelot. Ba't may pinopospos siya? Ano ka? Sabi niya, binura ngayon nung Bebot. Yung post niya na tapos sabi niya, di umano, may mga pasapasahan siya talaga.
So yung ano ba, yung hombre talaga, yung kelot talaga ang gumawa niyan?
Nakakawa yung girl. Sabi nung babae na girlita amor.
Hindi naman niya, ano, basta post niya, wala naman siya binabanggit eh, basta nag-post lang ng ano eh.
Basta na binubugbog siya, pero
Hindi, nabugbog siya, may mga pasa-pasa siya. Wala naman siyang sinabi kung sino.
kung sinabi.
Kung sino ang nambugbog sa
Oo.
So, yun
kanya.
Oo, yun ang ano ko ha.
Ah. Ah.
ang di umano'y sabi na hula-hula nung nakakita, yung kumakanta,
Yun ang kumakalat. Oo.
Baka natatakot.
binugbog nung kelot.
Baka natatakot siyang sabihin.
Ah. Pero bakit after mo i-post is, ano, buburahin mo?
Binura.
May umiral pa rin yung ano?
Natakot, umiral yung takot.
Oo.
Oo.
Kaya nasabihan siya.
May love pa rin, ganon?
Oo.
May care pa
Oo, kasi
Pwede.
rin?
Oo.
minsan tayo kasi, sabi na, dapat click, ano?
Outburst. Think before you click.
Think before you click, di ba?
Before you click. Oo.
So, nagawa mo na, kaya may nakakita na. Pero ang maganda na rin dito sa kelot, hindi niya sinabi talaga na yung bebot ang nag-ano sa kanya, bubuo.
Bebot, bebot.
Pero inisip ng bebot ng mga tao na, ay baka yung karelasyon niya bebot, bebot.
Napagbaliktad mo, pre, yung bebot.
Ang bebot is babae.
Babae.
So, ang inisip ng mga tao nakakita ng post niya, yung bebot, yung karelasyon niya, nagbubugbog sa kanya si Kelot.
Di umano.
Di umano.
Hindi tayo sure, ha?
Pero di naman natin sinasabi talaga na bubugbog, di ba? Iba pa rin talaga na may katibayan ka. Baka may pasa-pasa, oo, na binanggit na, eto si ano ko, binubugbog ako ni Anitsnit, si Anitsnit.
Nanggaling mismo sa babae, di ba?
Wala naman siyang ganon.
May ano talaga, suntok.
So, yung mga tao lang na nakakita ng post niya, parang nag 1 plus 1. Siguro, yung kelot, yung nabubugbog sa kanya.
O, kasi yung sa mga comments, talagang ano eh, mababasa mo parang ano, ang inaaway nila yung kelot eh.
Mm.
Oo.
Oh.
Parang di umano ha.
Sila yung nag-iisip nun.
Pero sabi nyo nga, burado na yung post.
Oo.
Burado na.
Ba't
Di ba?
Pero
Hindi tayo sure.
kaya binura?
siguro, baka,
At hindi galing sa nabugbog kung sinong, ano, bakit saan nanggaling mga pasa-pasa na yon, di ba?
oo, correct.
Oo. Walang linaw.
Parang meron din tayo dating artista na at may pasapasa siya, hindi rin naman niya binabait kung sino.
Oo.
Di ba?
Oo.
May ganun din naman. So ito nga, yung mga tao na nag-isip, siguro yung karelasyon ng bugbog sa kanya kasi sila yung magjowa.
Kasi dati, di ba, may insidente sa isang artista, sabi binubugbog siya ng boyfriend niya, ng ex niya, di ba?
Oo.
Mm-mm.
Tapos may mga version na lumalabas na siya mismo nang bugbog ng sarili niya, may mga ganong kwento.
Oo, style niya.
Oh, alam mo, pero may
Pero,
O, iba-iba.
kasong ganun.
oh, parang ano, saktan
Oo. Labas na tayo sa blind item natin, ha?
Oo. Oo.
yourself, saktan myself. Bakit bubugbog mo yung sarili mo?
Ganon.
Parang gano'n.
Ganyan ka rin ba? Ganyan ka rin?
Ay, hindi ako, I love myself, di ba?
Wow!
Hindi ko magagawa sa yung sarili ko, di ba?
Talbog.
Parang yun nga, pero hindi naman tayo sure talaga na si Kelot yung nagbugbog kay Bebot, di ba?
Pero may ba tayo ng, ano, ng usapin dyan?
Yun.
Ano ba? It's about time ba? O okay lang sa ngayon na aminin talaga kung may baby ka na, kung may kinakasama ka, may nabuntis ka. Okay na ba ngayon sa panahon to?
Depende kung love team
Depende sa...
Ah.
na makakasira sa'yo. Hindi. Pero kung ganyan edad-edad na, hindi naman sila love team, pwede.
Ayan. Yan ang ano mo dyan.
O, okay lang yun.
Oo.
O, okay lang yun ang aking...
Pero sa akin, depende. Pag naintindihan ko yung mga nagsisimula pa lamang.
Oo.
O, yun, pwede rin yun.
Kasi usually ang mga nagde-deny, yung mga nag-start pa lang ang career eh.
Okay. Oo.
'Di ba may mga nai-interview tayo, aminin natin, na may mga na-interview tayo na wag na lang po natin i-highlight yung tungkol sa pagkakaroon niya ng anak.
Oo.
Mm.
Ipinapakiusap nila yon, 'di ba?
Oo.
So parang feeling ko, ano, may reason din naman kung bakit tinatago.
Kailangan pa rin sa career nila yon.
Oo.
Parang dati naalala ko, ah.
Pero 2023 na, ha?
Oo.
<laughs>
Pero naalala ko dati, way back, kami ni Roldan, may kaibigan kami ni Roldan na yung naging close kay Willie Revillame, close, close, na yung alaga niya dati, buntis. Si Roldan nag-blind item. Ba't nag-blind item? Hindi naman yung totoo. Yung babae na, nung lumabas yun, totoo palang buntis at nanganak na. Di ba?
Ah, oo.
Mm.
Pero alam mo yun, ayaw, hi, hi, Ray!
<laughs> Ay, Diyos ko.
Oh, di ba?
Pero alam ko, Diyos ko.
Kala ko, di ba? Bilang natin ni Roldan, hindi buntis.
Pero alam mo, in fairness talaga, ano, parang kahit mag-blind item ka, na ano ng mga artista, at naalala,
Alam, oo, alam
Alam nila.
alam mo ba, may isang artista, iniistab ako talaga nung sa blind item ko nung araw pa, na nakalimutan ko na nga, di ba?
nila. Dahil, alam. <laughs> Pagka naalam, bilang item mo ako, no?
Diyos ko!
May ganun-ganun, di ba?
Oo, hindi nalaman ko lang naman sa masa ng loob kasi nakita ko na naman ang mga writers na yan. Isa ako sa binanggit niya, blind item ako niyan.
Oo.
Parang ano, Diyos ko naloka.
Diyos ko, ako may
Malay
Ha?
naalala ko, ah.
mo may binline item tayo dito na nanonood pala.
Lalo
Ah!
oh,
Ah!
Ah!
bilang item namin,
Dahil!
<laughs> Nanonood!
nilike pa yung post. Di ba? Hindi niya alam yung pag-like niya, siya yung tinutukoy. Hindi ko sasabihin kung sino yun, ha?
Alam niya. Sabi niya, bakit naman si Tito Romel binablind item ako?
Alam niya? Ay, alam
Sabi.
Oh, alam niya.
niya.
Oo.
Oo.
May sagot ba?
Oo, nag-message siya. Kwento ko sa'yo mamaya.
Oo.
Akala ko ba kaibigan ko si Tito Romel, bakit niya ako binablind item?
Sabi niya,
Sabi.
Maraming salamat sa lahat na nakipagtsikahan session sa Marisol Academy.